Ano ito? Yan yung tanong dito sa x-ray na yan. So, another patient and another x-ray. So, hindi natin alam or hindi ko pala natanong or hindi nasabi sa akin kung ang patient na ito ay nakakaramdam ng pamamayat, walang ganang kumain, tapos yung timbang niya bumababa, kung meron siyang matagalan na ubo, meron siyang pagdahak ng plema na merong dugo, or merong mga hingal, or kung ano pang mga symptoms. So, ito lang yung napadala din sa atin. Ngayon, kung titingnan natin, kung mapapansin niyo, kulay itim, no? Maitim lang siya, yung paligid. So, pwedeng hindi ganun kaganda yung pagkaka-send ng picture. Kasi dapat ideally, meron siyang parang ilaw sa likod para mas makita natin yung structure. So, dito, hindi natin makita kung yan ba ay meron tuberculosis or may peklat dito sa area na yan. And then, ang makikita lang natin dito, this is the aorta. No? Yan. Kita naman siya dyan. Ito yung kanyang puso, hindi naman malaki. Yan. Tapos, pag tinignan mo dito, wala naman tubig sa kanyang baga. Pero dito sa kabila, hindi natin ma-appreciate kasi hindi natin nakita yung angle or yung sulci. Ito namang area na to, yan ay gastric bubble. So, yan yung ating tiyan. Okay? Pero, ang pinaka-question dito is, what is this? No? Ito, yan. What is this? So, kapag nakakita tayo ng ganito, ang pinakaunang pumapasok sa isip natin is baka bukol. No? Ang pinakamagandang masuggest dyan ay CT scan with contrast para makita natin ng mas mabuti itong area na to. At ito yung kanyang official na basa ng x-ray niya. So, ang nakalagay dito is large confluent inhomogeneous opacity at left lower lobe. So, yung parang bilog, yung parang bukol ay nakalagay dun sa left lower lobe niya. And then, consider an intrathoracic mass. So, mag-consider ng bukol. No? Kaya nagsuggest din siya ng CT scan correlation is suggested. Sa atin, ang pinaka-best is to do CT scan with IV contrast. And then, ang sabi dito is atherosclerotic aorta and then thoracic osteophytosis. So, hindi ko ma-appreciate yung sa mga buto-buto kasi yung itsura nung x-ray plates ay hindi naman ganun kaganda nung pagkakasend. Ang good thing is nakapagpa-CT scan sila at ito naman yung result. So, ang sabi dito is CT scan show well-defined, non-enhancing hypodense mass in the left lower lobe. So, meron talagang bukol na nakita. Tapos, ang size niya medyo malaki talaga kasi 7.5 cm by 8.3 by 5.7 cm. So, medyo malaki-laki yung nakitang bukol doon. And then, ang sabi pa dito, eh, meron ding nakita na thin-walled lucencies in both upper lobes with subpleural cyst with the largest measuring 1 cm in the left and 0.8 8 cm in the right. So, hindi ko rin naman alam kung meron siyang history ng TB or kung naggamutan siya before. And then, ang sabi naman dito, eh, the rest of pulmonary lung segment show no evident parenchymal infiltrates. So, yung iba naman is normal naman ang nakita, no? So, ang impression dito is left lower lobe mass with surrounding reactive changes. Suggest biopsy. So, kapag po tayo nakakita ng bukol, ang pinaka-best way is to do biopsy. Kasi para po, kung halimbawa ito man ay, ito ba ay benign or ito ba ay malignant, ito ba ay cancerous. So, pinaka-best pong gawin is to do biopsy. Para malaman po natin ano yung next step natin na gagawin. Anong chemo drugs ang pwede. Ito ba ay pwedeng operahan? Ito ba ay pwedeng tanggalin? So, makakatulong po sa atin kapag nagawa natin yung biopsy. And then, di ba sabi nga dito, may nakita na lucency sa magkabilang lobe, sa magkabilang taas ng baga. So, ito yung sabi niya, bilateral upper lobe emphysematous and bullous changes with subpleural bleb formation. So, usually nakikita natin yan kung halimbawa nagkaroon ng history ng PTB, kung naggamutan man o hindi, sometimes kahit nagpa-x-ray, hindi yan makikita, pero pag nagpa-CT scan po kayo, makikita yan. So, sa kanya po ay nakita. Pero dito, ang sabi sa CT scan is cardiomegaly. Ang pinaka-best naman, kasi di ba sa x-ray wala namang sinabi na malaki ang puso. Pero kapag ka sa CT scan nakalagay cardiomegaly, ang pinaka-best way para po malaman natin yan or ma-assess natin yan is to do 2D echo. And then, ang sabi dito is atheromatous aorta. So, same sa x-ray yung sinabi dun sa atheromatous aorta niya. So, ngayon, ang pinaka-best po nating pwede pong sabihin, eh, maganda po eh makapag-follow up din po kayo sa inyong doktor para po mag-guide po kayo kung ano na po yung gagawin. Papaano po, iba-biopsy po ba? Ano na yung gagawin? Ano yung mga susunod na mga hakbang? Mare-refer po ba kayo sa oncologist? Mare-refer po ba kayo sa surgeon? Or sa tinatawag nating TCVS, no? Sa mas espesyalista na surgeon. So, sana po ay nakatulong po itong video na ito. Pero naalala ko, ang tanong pala is kung cancerous. So, ngayon, syempre, alam natin may bukol. Pero with this examination, hindi natin masabi kung yan ay benign or malignant. Pero kung yan po ay merong iba pang kasama mga symptoms, baka po nandun tayo sa mas medyo malignant na, kumbaga, na bukol. Pero syempre hindi natin kayang sabihin yan sa ngayon. Ang pinaka-best po is to diagnose natin kung ano po yung bukol na yan. Okay? So sana po ay nakatulong. Ingat at bawal magkasakit.